Guys, dinalhan ako ng apple ng asawa, guys. Dumating ngayon. Dala siya ng apple, guys. Ang dami. Ready na daw to. Ayan ang lalaki ng apple. Ang lalaki, guys. Ito yung apple na masarap siya i-bake. Ayan, mamimigay na naman ako nito sa mga kakilala. O magdala ako sa trabahuan. Ang lalaki nila. Naghana, oy. Katuning ano, katuning isa ka puno nga apple. Yung tinawag na wine sap. Ayan. Check mo. Nagdala din siya ng nagdala din siya ng espada, sili. Ayan. Meron siyang ano oh. From the bird agay na. Oh, nagdala siya pear. This is my favorite pear. Yes. Ano yung this? Ay! Ay! Tabla na patagkaon na ning apple. Lami ra ba ni siya nga apple, guys. Oh, arang-arang kay daghan iyang dala nga ano na pear. Ayan, guys, ano iyang dala karon? Nauli. Gahapon siya nilakaw, nibalik dayon karon. Mhm.
Mm. Mm, guys. Ganas apple oy. Yung sili, hinog na yung mga espada. Mm. Guys, ganahan ko mo adto next week kaso mabisi na kami kay mag-ano gani oh. Mag-continue pa mig impake. Kanasa kanasa siguro ko makaadto dito, ganahan ko moadto dito. Pero busy kay ko. Sa may iyang dala oy. Hmm, ang balon niya, iya pong gi gibalik pod niya iyang balon. Ang iyang popcorn. Cheese. Guys.